This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako. Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulo ang marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-away.
Magandang araw mga bay at welcome sa ating YouTube channel. Ito, pag-usapan natin itong survey na naman. May bagong survey kasi. Itong si Tulfo at saka Vice President Tapatan. Yan sinasabi dito sa balita. Tapatan Tulfo at Vice President Sara Duterte. At ang paliwanag dito ng Senador, panonoodin natin. Pero kung bago ka lang sa ating YouTube channel, please subscribe and click notification bell para palagi kayo updated sa ating mga video. At ito ang balita ngayon, 5 hours ago. Tapatan Tulfo at VP Sara Duterte survey. Kung ang paliwanag dito, kung ang tatakbo sa 2028 ay si Tulfo lang at si Sara, kaya tapatan. Wala nang iba. Lumalamang dito si Tulfo ayon sa OCTA Research. Ito, i-play natin, panoorin natin. At maririnig natin dito yung paliwanag ni Tulfo sa programa niyang Wanted sa Radyo. May pakiusap siya sa mga gumagawa ng survey dito.
Tapatang Vice President Sara Duterte at Senator Raffy Tulfo ang laman ng ilang survey para sa 2028 presidential race. At ang nangunguna raw dyan, si Tulfo. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
May tatlo pang commission survey na hindi nare-release ang OCTA Research. Sa isang panayam, sinabi ni OCTA Research founder and President Ranjit Rye, isa rito ang nakikitang match-up nina Vice President Sara Duterte at Senator Raffy Tulfo. Ang dalawang opisyal umano ang napipisil ng mga sumagot sa survey na magtutunggali sa 2028 presidential race. Nagpahapyaw ang OCTA kung sino sa dalawa ang lamang.
In all the survey results, Senator Raffy Tulfo won, no, by a margin of something like 10 to 15 points. No survey that we have come out with show that in a one-on-one situation, did Sara Duterte win over Senator Tulfo.
Ganito ang sitwasyon kung dalawa lang silang magtatapat, bagay na hindi pa nangyayari sa Pilipinas simula post-martial law. Karaniwan kasing higit sa dalawa ang tumatakbo sa pagkapangulo tuwing eleksyon sa Pilipinas, kaya posibleng mabago pa ang mga susunod na survey result.
In a 3- or 4-way contest, these numbers will change. And it's likely going to favor VP Sara or the candidate with the bailiwick. The Tulfo brand is becoming more and more popular. But it's vulnerable in the sense that they don't have a baluarte.
Pero mismong si Senator Tulfo na ang kumontra sa ideyang ihanay siya sa mga tatakbo sa pagkapangulo sa 2028 national elections.
I'd like to make a statement. This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako.
Nagdudulot lang daw ng negatibong epekto ang mga lumalabas na survey results.
Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulong marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-away.
Malayo pa raw ang 2028 at mas dapat pag-usapan ang pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon. Ayon naman kay OCTA Research Chief Data Scientist Guido David, karapatan ng senador na ipatanggal ang kanyang pangalan sa mga survey, pero hindi ito ganon kadali, lalo kung kinomisyon ang survey. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid,
Ayun. Ang sinasabi dito ng OCTA, kung si Senador Tulfo, Sara Duterte ang maglalaban lang, kung sakasakali lang naman, ay pwede pa mabago. Pero para sa akin, kung magiging tapatan yung dalawa, walang ibang sasali, tatalunin si Tulfo ni Vice President. Kayang-kaya talunin siya dahil mas kilala, mas sikat sa, lalo na sa Davao. Mas lalo na sa Davao, magiging solid dun si VP Sara Duterte. <clears throat> Pero kung mayroon ibang sasali na Vice President, ito kung sakasakali lang naman, ay VP, ay pagka-presidente, Maaari siya matalo. Maaari lumamang ng konti si Tulfo kung sakali may sasali. Pero yun nga, paliwanag ng OCTA dito ay maaari pa raw mabago yan. Pero sa ngayon daw, lumalamang si Tulfo kaya nagkakagulo itong mga yawa na to. <laughs> Ginagamit na nila yung mga perma-perma na yan. Siguro naiihi na kayo ngayon sa mga salwal nyo, no? Natataranta na kayo, baka magkatotoo yung mga survey-survey na yan. Ha? Pero ito ngayong paliwanag ni Tulfo, wag na raw siyang, nakiusap na siya sa mga survey company na wag na raw isali ang kanyang pangalan. Dahil nagkakagulo, at totoo naman yun, nagkakagulo talaga. Dahil hindi nila akalain sa mga survey na may katapat na si Vice President. Di ba? Hindi nila akalain at lumamang pa. Di ba? Eh, totoo naman yun na wag na siyang isali. Dahil hindi naman talaga tatakbo yan. Hindi nyo ba alam na sa totoong buhay, magkakampi ang Duterte at saka Tulfo dahil kay Pangulong Duterte? Hindi nyo ba alam yun? Dahil parehas ang mga pinaglalaban nila. Imbes na pagtuunan nyo ng pansin yung mga ganyan, imbes na pagtuunan nyo ng pansin kung pag-awayin yung dalawa, Tulfo at saka Duterte, tulungan na lang natin yung Pangulo. Kasalukuyan Pangulo ngayon, tulungan na lang natin. Diba? Para mapaganda pang buhay ng ating bayan. Naiintindihan ko naman eh, naiintindihan ko na hindi talaga maiwasan na walang babatikos sa isang nakaupong Pangulo. Kahit kanino man yan. Marami na tayong Marami na tayong nakilala na kung sinong umuupo, mayroon palaging bumabatikos. Kasi hindi lahat mapagbibigyan. Hindi lahat kaya pagbigyan na ilagay sila sa lahat sa posisyon ng administrasyon. Dahil kakaperangkot lang naman tong <laughs> mga posisyon dyan. Di ba? Siyempre, ang uunahin yung mga tumulong sa kampanya, yung mga kaibigan, kakilala, di ba? Kaya siguro may bumabatikos sa mga nagiging presidente. Kasi nga, hindi naman lahat yan mabibigyan, hindi lahat mabibigyan ng posisyon kahit yung mga kalaban, di ba? Hindi madali, hindi kayang gawin lahat yun. Kaya naintindihan natin na may mga bumabatikos talaga. Demokrasya yun. Sabi nga ni Robin Padilla, demokrasya tol. Diba? Kasi nga, kung wala tayong ganun, hindi pa lahat tayo, di ba? Kung lahat tayo kampi sa gobyerno, wala nang pupuna ng mga mali. Parang ang lalabas dito, perfecto na ang gobyerno natin. Sa bawat nagiging presidente, perfecto na. Eh, wala namang ganun, di ba? Kaya naintindihan natin yan na yung mga bumabatikos sa administrasyon, okay lang yan. Ganun talaga. Pero ang hindi lang maganda, yung sobra-sobra na. Di ba? Yung sobra-sobra na, yung ipipilit. Yung ipipilit nyo na ang gusto nyo para matanggal lang sa pagka-presidente si PBBM, yeah, hindi na maganda yun. Hindi na maganda. Kasi atat na atat kayo masyado. Relax lang kasi mga bahay. Relax lang sa mga gustong dumurog dyan na ito si PBBM polvoronic at meron pang ebidensya nagsalita di umano ng PDEA, ganyan. Huwag na kasi, ilabas nyo na lang. Ilabas nyo na lang at titingnan natin. Diba? Titingnan natin yan. Kaya, Iba pa rin yung nandyan talaga, di ba? Iba pa rin yung binabalita. Eh, total, mayayaman naman kayo. Eh, ganito ang gawin nyo. Ba't hindi nyo gapangin? Ba't hindi nyo bayaran itong mga malalaking network? Diba? Ba't hindi nyo bayaran para ilabas yung kanyang ebidensya nyo? Total, mayaman naman kayo eh. Tulad yan ng ano, tulad nung, sino ba yung nagsabi na ano, nagbayad pa sila sa dyaryo para mailabas? Diba? Nagbayad pa sila sa dyaryo. Ayun, sabi ni Topacio, nagbayad pa sila sa dyaryo para lang mailabas yung balita. Eh, ba't itong polvoronic na to, yung sinasabi niyo, ba't hindi nyo bayaran niyo itong social, ang ano, ba't hindi nyo bayaran itong media, itong mga TV company, mga TV network? Ba't hindi nyo bayaran para ilabas yan? <laughs> Hindi nyo ba alam? Ito baka hindi nyo lang kasi alam kasi mayayaman kayo. Hindi nyo ba alam, ang isang TV network tulad ng GMA, Channel 2, TV5, SMNI, UNTV, lahat, 13. Hindi nyo ba alam sa mga probinsya, napakahilig ng mga, mahihilig sila sa television. Hindi masyado silang, lalo na yung mga may edad. Sa mga probinsya kasi, hindi lahat may cellphone. Hindi lahat. Kasi mahirap pa sila, unahin pa cellphone, di ba? Hindi lahat. Sa mga probinsya, lalo na basta sa mga probinsya, ang kinahiligan nila doon, TV. Oh. Kaya marami ang makakapanood kapag sa TV nyo ilabas. Marami talaga, marami. Mga tulad ng mga Bacolod, basta yung mga inaabot ng TV, tapos yung signal hindi naaabot. Kadalasan yan, puro TV yan. Dahil patunay, ako mismo ang patunay niyan nung nandun ako sa probinsya. Baliwala ang cellphone doon. Baliwala ang cellphone. Television ang pinaka number one doon, television. Kaya yung mga balita na yan, talagang nilalabas yan sa mga ipon-ipon na yung mga tao niyan pag oras na ng balita. Kaya malaking bagay yan kung totoo yung ano nyo, di ba? Totoo yung mga nilalabas nyo dyan. Eh, magbayad kayo, di ba?
Bayaran nyo yung television para marami, para kumalat. Dito sa Manila, sa mga ano, tulad ng mga Calabarzon, mga puro cellphone na lang yan. Mga estudyante, puro cellphone na lang yan. Hindi na nanonood yan. Pero sa mga probinsya, puro TV yan. Hindi pwede na cellphone doon. Walang magagawa ang cellphone mo doon kung wala kang panload. Yun ang totoo dyan. Unahin mo pa ba yung pangload kaysa sa pangkain mo? Diba? Kaya yun lang ang masasabi ko sa mga ano dyan. Kailangan, kung totoo yan, ha? Kung totoo yan. Eh, kung hindi, eh, shut up your mouth. Ha? Shut up your mouth. Ha?